Yo, what's up guys? What's up? Mga karepa, mga karema, magandang gabi. Dito ako ngayon sa Internet City, so pupuntahan ko yung anak kong bunso kasi kakain kami sa labas. Then bibilhan ko na rin siya ng mga ano, ng mga stock ng pagkain. So magwa 1 week na siya rito sa Dubai. So until now wala pa naman siyang work. So hanggat wala pa siyang work, mag-iikot-ikot muna kami. So ipapasyal ko muna siya, gagala-gala ko muna. Then syempre sana nga makahanap din siya ng work. So andito ako ngayon sa park nila. Ayan, dito tayo sa park niya. Hindi ko alam kung nasan si Bunso rito. Nandito lang yan, naglalakad-lakad lang yan. Dito kami sa Internet City, guys. Nasa kaya si Bunso? Daming bata, guys. Oh, ang ganda rito pagkagabi, oh. Daming tao. Ayan ang mga bata. Alas 8 na, guys. Actually, mainit pa talaga ngayon. Tag-init pa. Kaya hanapin natin si Bunso. Ayun, nakita ko na. Ayun, nakasombrerong pula. Nakasando si Bunso. Ayan, oh. Ayun, si Bunso. Ano kayang ginagawa nito ni Bunso? Ayun si Bunso, oh. Nakasombrerong pula, nakasandong puti. Ganda, guys. Ganda rito sa kanila sa gabi. Maraming papasyalan. Tapos tayo pang bata ron, oh. Ayan si Bunso, oh. Oo. Yung bunso kong makuliton. Ha?
Magluluto na lang ako para may almusal.
Oo, sa bahala ka. Eh, paano ka magluluto? Eh, maaga ka nga alis bukas. Pupunta ka ba sa akin?
Hindi. Oo, mamaya ako magluluto.
Oy, bahala. Oo, sa bagay, pwede rin. Para bukas may almusal na kayo.
Tsaka may ulam sila pag-uwi.
Bagay, ilang oras na lang. Bili ka isang buong manok, bili ka ng baboy para may stock kayo. Bili ka ng mga pansit canton para may isang balot lang, para may pagka magmemeryenda ka. Bukas, punta ka sa akin alas 5, miss call mo ako. Sunduin kita doon sa main gate. Thank you.
Eh, kanila rin pala itong Royal Gate eh.
Marami nga yan eh.
Ito, Royal Gate sa kabila.
So guys, kain muna kami. Pansit, ano ako yun? Pansit bihon. Kay Bunso, ano daw, chicken ano, inasal. Ang daming burger oh. Naalala ko, buti may Wesson pala. Ito kami sa Royal Food. Kain kami ng anak kong bunso. In-order ko, pansit gisado na lang. Tapos sa kanya, chicken inasal. Bago kami mamili. Mamili muna kami ng mga stock niyang food. Para meron siya makakain just in case na magutom siya. So dito kami sa restaurant. Alas 8 na ng gabi. Makauwi ako na ito, alas 10 siguro. Dito lang siya malapit. Ako medyo isang sakay pa ako ng train. Hindi ko lang alam. Meron yan. Ayun o. Iba yung manok ah.
Ito, kalahating manok.
So yo, what's up guys? Ito na, pauwi na tayo. Papasok na ako ng company namin for accommodation. Siguro mga 3 minutes nandun na ako. So yun, nagkita lang kami ng anak ko. Pinasyalan ko lang siya saglit. Tapos pinag-grocery ko siya kasi wala na siyang stock doon. So mga kailangan niya sa bahay, mga rice, tapos ulam. So iluluto na lang daw niya bukas ng umaga. Kasi sana makahanap kaagad siya ng work. Kasi 1 week na siya rito sa Dubai mula nung bumalik kami. Sabay ko siya, sinama ko siya. Then sana makahanap kaagad siya ng work. Tapos eh, sana kasama namin yung ate niya, kaya lang nandito naka-duty nga. So closing niya yung ate niya. Para sana mamasyal kami tatlo. Kaya lang closing yung ate niya. Kaya kami na lang muna. So yun lang, kumain lang kami saglit. Tapos sinatid ko na siya doon sa building nila. Hindi na ako sumama sa kwarto kasi nga uwi na rin ako kasi nga gabi na, 9:30 na. So ito, place namin.
Ayan yung golf course. Ayan guys, kung mapapansin nyo, lumabo yung camera ko kasi nagkaroon siya ng pag. So, ay, ng hamog, ng ano, ng moist. Kasi sobrang init talaga guys. Ayun oh. Yung harap ng company namin, yung building, tapos yung main gate doon. So ayan, lumabo yung camera natin kasi nga guys, nagkaroon yung init. Until now, mainit pa rin. So mga ilang buwan pa bago magtiglamig. So yun, shoutout nga uli pala sa ano, sa Team Luyanatics. So sana lahat tayo makabalik ulit sa Team Luyanatics. Sana lahat maging ano ulit tayo, maging update or mapag-YT uli. So kasi ngayon na lang uli ako talaga nag YT after a long months or maybe 1 year. Siguro mag-isang taon na, hindi ko alam kung anong balita sa channel ko. So subukan ko lang kung okay pa. So shoutout ulit sa Team Luyanatics, syempre especially to my Ninang Ginger Duke, Ninong Manila Vine, ayan, kila Ate Rachel Borda, Mega Chubs, Boss Woody, tsaka kay Ate Jing Nasol, kay Boss Mike, so sa kay Tadeo Talan, so sa iba pang tropa na kasama natin sa YT. So hindi natin alam kung sila ay active pa rin ako kasi parang hindi nawala na yung sa akin. So sana maging okay pa yung akin. Sana maging active pa. Sana hindi pa tinatanggal ni Lolo. So guys, eto mga ilang minuto na lang din. Punta na tayo sa kwarto. Sakto nga oh, naglobat na ako, maglolobat na ako. Kailangan dito na ako. So yun guys, yun lang. Update ko na lang ulit kayo sa susunod na video ko. Sana makagawa pa tayo ng maraming video. Sana makapag-live uli ako. Para siguro try ko sa Tuesday kung marunong pa ako mag-live, kung alam ko pa yung gagawin ko. So sa ngayon, ito na lang muna. Konting-konting video lang muna para update ko sa anak ko. Yun. Kung sana makahanap kagad talaga siya ng work para sa family niya. So happy na ako kasi nandito na yung mga anak ko, panganay ko, then yung bunso ko. And then sana next year eh, matupad naman yung plano ko na makuha yung wife ko tsaka yung apo ko. Kahit maipasyal ko lang sila dito, masaya na ako. So tingnan natin kung anong ano pagkaloob sa atin ni God yun. Salamat, salamat na sobra. Kahit hindi man pagkaloob, ngayon pa lang papasalamat na ako kay God. Kasi nga, nadala ko yung mga anak ko rito, di ba? Panganay ko, magto 2 years na rito. Then yung bunso ko, 1 week na. So sana maging okay ang lahat. So salamat, salamat kay God. Salamat sa mga sumusuporta sa akin, sa nagtitiwala sa akin. Thank you, thank you very much. So bye bye guys, hanggang dito na lang. Bye bye. Good night everyone. Ingat kayo lagi. God bless.